Ako ay napabilib at ako ay namangha sa aking napakagandang nakita. Manila Bay ay bumabalik na ang sigla. Lahat ng tao ay nakakatuwa, tumatawa at nagagalak sa kanilang mga tanawing kay ganda pa naman talaga. So yan mga ka-Big Boss, samahan niyo po ako sa isang uh, napakaikling uh, pagmumuni-muni. Umpisa na ba? Assalamualaikum mga ka-Big Boss. Magandang umaga po sa inyong lahat. Narito na naman tayo para sa uh, napakagandang uh, panahon ng ating uh, buwan. Napakagandang uh, araw na kung saan na uh, biyaya sa atin ni Lord, ni Big Boss. So ayan mga Big Boss, pag-uusapan lang po natin ngayon yung nangyari sa Manila Bay. So para sa akin, napakaganda ng kinalabasan. At kung tayo lang naman ay nagtutulungan, wala pong mahirap doon. Lahat ng yan ay mararating natin kung ano man ang ninanais natin. Kagaya niya ng pagpapaganda, kung ating susuportahan, eh talagang napakaganda ng impact para sa ating mga Pilipino. Yan po yung pinaka the best. Doon nga pala sa mga patuloy na sumusuporta sa para sa ikagaganda ng ating uh, bansa, saludo po ako sa inyo. Talagang the best. Yung mga nag-upload ng video na kahit papano napapanood namin dito sa malayong lugar, ay sobra pong napakaganda. Napabilib at napamangha kami sa aming nakita.
Dahil nga po uh, talagang napaka worth, worth it naman po talaga yung ginawa ng ating uh, Pangulo dyan sa Manila Bay. Kung dati ay napakadumi, ngayon ay talagang napakaganda. Dumami yung uh, nagpuntahan para masilayan lang yung ganda ng Manila Bay ngayon. So para sa akin, the best po, okay po yung uh, nangyayari ngayon. Dahil po uh, talaga namang para sa atin yan. Inshallah, dumating yung time na uh, bumalik yung sigla ng Pilipinas. Yung sigla, yung kagandahan, at talagang uh, mapapawaw ka. Ngayon, unti-unti na pong bumabalik sa dating kagandahan yung uh, kalikasan. Dahil nga sa pangangalaga ng ating mga kina, kinauukulan. So, para po sa inyo, isang napakalaking uh, pagsaludo mula sa aking YouTube channel, Ka-Big Boss. Ipagpatuloy nyo lang po yung magandang uh, layunin nyo at uh, kami naman po ay handang sum- sumuporta sa inyo. Ano man ang nararapat gawin para sa ating bansa. Sa ikagaganda ng ating bansa, isang magandang pagsaludo, isang malaking pagsaludo sa inyo at uh, paggalang galing sa aming uh, puso. So ayan mga Big Boss, uh, i-upload ko lang po itong uh, vlog ko na to dahil uh, ako po ay nagpapasalamat sa mga talaga namang uh, gumawa ng paraan para uh, mapaganda palalo ang ating Manila Bay. Salamat sa inyong mga plano at uh, napabilib po ako kung gaano kaganda ngayon at talaga namang darating yung panahon na manunumbalik at uh, pupuntahan tayo ng ibang bansa para lang makita yung mga kagandahang proyekto na yan. So, yan po, the best.
Thank you so much at uh, mabuhay po kayong lahat. Maraming salamat po. God bless. Stay safe po kayong lahat, tayong lahat. At uh, manatiling uh, mag-iingat, magdasal at uh, sana mawala na yung kinakaharap nating problema, pandemya sa ating mundo. Sana po uh, pagpalain tayong lahat ni Lord. At uh, hanggang dito na lang po ang aking uh, vlog. Thank you so much at uh, mabuhay tayong lahat.
Seeing eyes of mine, what do you feel beside? I don't know where we're gonna fly like you did sometimes. Seeing eyes of mine. Love, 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 I wanna be strong, strong. We're doing wrong, wrong.